Hindi alam ni Lyra kung bakit siya laging bumabalik. Ngunit bawat araw, sa parehong oras, ikinakabit niya ang mga cable sa pagitan ng mga sirang tore, at naghihintay. Bumabalik ang tinig ni Alec, mas tiyak, mas hindi naaaninag ng mga salon. Nagsasalita siya ng may mekanikal na kasiguruhan na palaging nagpapangiti kay Lyra. Nagtataka ito sa kanyang mga salitang malabo, sa paraan niya ng pagtawag sa mga bagay batay sa pakiramdam, hindi sa tungkulin. Nais nitong maunawaan kung ano ang isang relo na humihinga o isang makina na tumatangging sumunod dahil hindi ito pinakinggan. Siya, siya ay tumatawa, at sumasagot nang hindi laging sinusundan ang paksa. Akala nito, may plano ang lahat ng bagay. Siya na may nabubuhay sa mundong may alaala ang bawat bagay, hindi manual ng paggamit. Hindi nito nauunawaan ang paraan niya ng pagtalon mula sa isang paksa tungo sa isa pa, ngunit nananatili ito. At siya rin. Ikinwento niya ito kay Nala, ngunit itinago na galing ito sa silangan. Hindi naman talaga para humingi ng payo, kundi dahil kailangan niya itong sabihin sa kahit kanino. Hindi nakatira si Nala sa gitna ng pamayanan. Naninirahan siya sa gilid, sa pagitan ng mga guho, palaging medyo hiwalay. Kapag may bagay na tumahimik, kapag may batang bumubulong ng walang lagnat, siya ang tinatawag. Mas nakikinig siya kaysa nagsasalita. Siya ang umaruga kay Lyra at nagturo sa kanya na pakinggan ang mga harmoniko ng agos. Nang araw na iyon, ipinatong ni Nala ang isang kamay sa kahoy ng upuan at ipinikit ang kanyang mga mata. Pagkaraan, ibinulong niya, kapag tunay siyang nakikinig, maririnig niya ang mga bagay na hindi mo sinasabi. Right double angle quotation mark. Mula noon, hindi na nagtanong si Lyra. Kumukonekta siya, nagsasalita, tumatawa minsan mag-isa. Hindi niya alam kung saan patungo ang tinig na iyon, ni kung bakit ito'y umuugong ng ganoon kayon. Ngunit dama niya, sa bawat hinga ni Alec, sa bawat katahimikang pinaghahatian nila, ang isang bulong na nakilala niya kahit hindi niya kailanman narinig. Nariyan pa rin ang pader. Ngunit minsan, tila hindi na ito ganoon kataas. Hindi na ganoon kalamig. At bawat araw, ang mga takip na ipinatong sa kanyang paningin ay unti-unting lumuluwag. At siya'y lumalayo sa mga baluktot na alamat na itinuro sa kanya, mga aninong nilikha upang lunurin ang liwanag ng kabilang panig.